Guys, ayun guys, ito na yung order ko. Slim na, drawer na parang mega box guys. Tapos tingnan natin ito yung ating, tawag dito. Ayos natin yung ating pang-box. Ayan, kaya kasi mo guys, parang may tira mag-assemble. Ayan. Tapos, ayan siya guys, yung kulay niya, guys. Hindi siya guys, hindi siya nakakal. Ito siya guys, ilang layer ko? 2, 4, 6 nga. Ayan, sa kasi assemble natin guys. Ito guys, nahirapan na talaga ako. Manipis yan. Ayan, hindi ko siya ma-assemble. Guys, hirap na hirap kami nito, oh. <laughs> Ilang oras na kami ka-assemble, oh. Pero malapit-lapit na guys, oh. Naku guys, ang order kulay gray. Bakit kaya puti ito? <laughs> Ang harap lang pala mga guys, kulay gray. Ayan, malapit-lapit na guys. Ay, Diyos kong pahirap ito. Ayan na guys, oh. Akala ko kasi guys, pati dito, kulay gray. Yung pala, yung harap lang. Ayan. Ayan. Ito na siya guys. Lagayan ko yan guys ng biscuit. Ayan. Ito na guys. Ang ganda niya na nung na-assemble. Kaya lang guys, talagang manipis lang din siya. Pero okay na yan. Ayan na. Kasi guys, inalis ko dito yung malaking mega box. Halos hanggang dyan yan. Yung lagayan namin ng biscuit, chicheria, at saka yung iba kong ginagamit sa pagbibake na yung mga ginagamit. Basta yung mga ginagamit ko mga guys. Tapos, ayan na siya. 6 na layers to mga guys. Ayan. Papakita ko sa inyo pag naayos ko na yung ilalagay ko dyan. Ito na siya guys. Ayan. Nilagay ko dito yung pangbaon ng aking apo. At saka, ayan pa yung pangalawang layer. Tapos, ito yung aming mga skyflakes. Tapos, ito rin yung kanyang mga biscuit pa rin mga guys. Ayan. Tapos, ito yung aming kapote na expo. Tapos, andito yung aming face mask. Ayan. Tapos, ayan siya guys. Tapos, ito yung ibang mga anik-anik mga guys. Ayan. Tapos, ito guys yung aking all-purpose flour. Tapos, andito yung mga ginagamit ko sa pagbibake. Ayan. Tapos, andito na yung cake flour ko. Pinaghiwalay ko na siya.